Magandang araw. Share ko lang po kung anong weather dito sa Romania pagdating nyo. E, pagdating ko dito is summer. Okay pa, maganda. Tapos sa autumn, yung tiglagas ng mga dahon. Pangatlo is ang winter, yun naman ang nag-snow. Kaya nung kaya yun din ang isa kong number one na gustong pumunta dito kasi may snow. Yun ang pinapangarap natin na makakita ng snow, makahawak yung winter. Tapos spring. Yung spring naman yung tig-bloom ng mga bulaklak. April yun. Ang experience ko dito sa summer is maganda siya. Mainit. Mainit, tapos sobrang init. Eh kaso yung maamo ko laging nasa bakasyon kaya hindi mo siya ma-feel dito sa Bucharest na mainit kasi nasa bakasyon nga palagi pupunta ng mountain kung saan malamig, lalo na wala pasok alaga ko. Kaya ang autumn naman is yun naman ang pinaka worst din, tiglagas ng dahon, lalo na pag ma- malaki yung bakuran nyo, maraming puno, doon marami kang walisin, dami kang ligpitin ng mga dahon. Sa winter naman, yun ang pinakamalungkot para sa akin. Kasi wala kang makikita ang kulay green, tapos sa loob ka lang ng bahay, ayaw mo naman lumabas ng bahay kasi malamig. Maganda siya kung kung anin mo talaga ang snow, maganda kasi, pero ano naman siya, malungkot yung experience ko. Ang spring is yun ang the best kasi ang ganda, doon mo feel ang nature na ang ganda ng mga bulaklak, nagsibloom. Kaya sa gustong mag-apply dito sa Romania, sana makapunta kayo dito. Hanggang dito na lang po. Bye!